Mr. Chair, we have regularly coordinated with DBM, especially on the appeals. But we still have to validate if these claims are correct. Actually, lumaki yung appeals at saka late submissions because of your committee hearings. Nung nalaman ng mga health workers na we are very serious in paying them, ngayon pa lang sila nagsasubmit.
So ibig sabihin, di sila naniwala na seryoso kayo na bayaran sila.
Yes, at
So ngayon, after several hearings, after 5 hearings, sulit po ang ating pangungulit since siniseryoso na po nila na talagang meron silang obligasyon ang gobyerno. At services rendered na po ito, pinaghirapan po ito, dapat po ibigay po ito sa ating mga health workers. So salamat po, at least naging you treated it seriously na po itong mga claims at itong mga appeals, kung qualified naman, bakit hindi nyo po i-consider at mas importante itong sa health dahil nagsakripisyo po sila ng panahon ng pandemya. Maliit na halaga po yan sa buhay at sakripisyo ginawa niya para sa ating sa bayan. Sabi nga ng ating mga health ni kasamahan ni Ronald noon na yun naman yung panahon na silang nagsasakripisyo. Ngayon naman po, tayo naman magsakripisyo para sa kanila.
Napakalaking bagay po ng pagkakataon na binigay niyong platform po sa amin para makapagsalita at maging boses po ng mga healthcare workers po sa buong Pilipinas. Kaya gaya po rin sabi namin, 2025 pa po namin inasahan yan. Resigned na kami doon na makukuha namin 20 next year na. Pero dahil nga po doon sa hearing po ninyo, ay napabilis nga po.
Huwag po kayong magpasalamat sa amin. Trabaho po namin yan na maglingkod sa inyo. Kami po ang dapat magpasalamat sa inyong sakripisyo sa panahon ng pandemya. Salamat sa ating mga health workers.